Hello mga katribo, mga ka-flyers, kumusta kayong lahat? So, welcome dito sa ating BPO Urgent Hiring segment, dito pa rin po sa TheFliersTv. Ako pong inyong mga kasamang muli, ang inyong coach, Coach RanDee, katribo mo dito sa TheFliersTv. Bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, please pag-subscribe ng ating channel at panoorin niyo po yung ating mga video sa ating playlist na BPO Urgent Hiring. Tutulungan namin kayo na makahanap ng isang magandang trabaho, especially sa larangan po ng BPO sector. Ano po? And then, yun nga, sabi natin, kung kayo po ay malapit sa mga locations, Santa Rosa, Laguna, Clark, Pampanga, so sa Dasmariñas, Cavite, dyan sa Bacolod, sa Iloilo, dyan po sa Davao City, at kung ikaw ay nasa Metro Manila, dyan po sa Fairview. Ayan. And ang good news, kapag nirefer ko po kayo doon, mas mabilis po yung pagpasok or ang inyong pagkatanggap sa trabaho. So, nothing to worry, hindi po requirements na magaling na magaling ka talaga mag-English. Kaya nga, bago ka mag-proceed sa interview, panoorin mo yung mga video natin dito sa ating playlist na BPO Urgent Hiring. And after that, ibigay mo sa akin inyong information, i-refer ko kayo direct sa ating HR para po agad-agad interview kayo. So, no need to visit the locations. Through online, ano po, i-provide nyo lang inyong phone number and then ang inyong email address. Then, go for interview na tayo. Pero, bago tayo sumalang dyan, gusto ko panoorin nyo ng paulit-ulit yung mga video dito sa ating channel, sa ating playlist na BPO Urgent. May mga tips tayo dyan kung paano nyo sasagutin yung mga interview sa isang BPO interview. Ano po? Pero nothing to worry, sabi ko, di napakaganda sapagkat hindi po sila strict doon sa tone <laughs> language natin. Kailangan perfect ka sa English? No. As long as na ikaw po ay tuloy-tuloy magsalita, wala pong dead air na tinatawag. Ano? So, kahit na yung construction mo ng English ay medyo may pagkabarok na, i-correct naman yun dahil may training naman tayo na paulit-ulit. Napakaganda ng support program. Kaya kung ikaw po ay naghahanap ng trabaho, especially kung BPO yung iyong kinahiligan, the best po dito dahil meron tayong Great Place to Work recognized every year dito. Muli ito po iyong coach, Coach RanDee. Panoorin yung mga video dito sa ating playlist.
So muli mga katribo, ano po, so yan, sa mga naghahanap ng trabaho, especially na ngayong job season talaga ngayong ber months, ano po, bago mag-December, so kailangan lahat tayo ay may mga trabaho at may magandang income. And ito nga yung napakadali, napakabilis na hiring. Isa pong BPO sector na maganda ang pasahod, of course, at saka ang daming benefits. At pagdating sa hiring, talagang napakabilis ng proseso at madali lamang po yung mga requirements. At mas mapapabilis nga po ang pagpasok kung kayo po ay ating i-refer. Ano po? So, para ma-refer ko po kayo, ano po, na ma-interview ka agad at makapagsimula ka agad dito. Panoorin niyo po lahat ng video dito sa playlist natin na BPO Urgent Hiring dahil nandyan po yung mga tips kung paano po ninyo sasagutin yung mga interview. Ano po yung mga background na kailangan malaman nyo sa isang BPO sector or BPO company. Ano po? And then, kapag ready ka na for interview, i-chat niyo po ako. Nandiyan sa caption nitong video ang link ng aking messenger. I-chat niyo po sa akin ang iyong information. Kailangan natin iyong pangalan, of course, ang inyong telephone number, yung cellphone number, at ang iyong active na email address. Sapagkat doon po kayo kukontakin. Ang interview ay gagawin online using your email. Ano po? Pwedeng via Zoom or via Teams, ano, Microsoft Teams. Ayan. So again, huwag kayong mag-alala kung hindi ka marunong mag-English na masyado sapagkat napag-aaralan lahat ng yan. Ang mahalaga po na pinaka number one na tip, kapag ini-interview tayo, kailangan confident tayo sa ating mga sagot and tuloy-tuloy lang, iwasan yung mga dead air. Kahit napangit yung construction ng ating mga English and then yung ating grammar, na i-correct naman yan due sa paraan ng pagtitraining. Ano po? So, huwag nang magsayang ng oras sapagkat halos sa araw-araw ay hiring tayo and of course, napupunuan yung mga kakulangan. Marami pa pong kulang pero ina-assure ko na kapag nirefer ko kayo, pasok na pasok po tayo. Ano po? Kaya wag nang magsayang pa ng oras. Ano po, panoorin niyo na lahat ng video natin dito sa ating playlist na BPO Urgent Hiring and then kontakin niyo na ako sa aking messenger para ma-refer ko na po kayo. Walang problema kahit taga saan po kayo, basta malapit po kayo sa mga locations. Napakadaling hanapin yung location. Lalo na kung ikaw po ay nasa Santa Rosa, Laguna, merong branch po dyan. Kung kayo po ay taga Clark, sa Pampanga, so kailangan din po natin dyan. Sa Dasmariñas, Cavite, dyan sa Bacolod, sa Iloilo, dyan po sa Davao City, at kung ikaw ay nasa Metro Manila, dyan po sa Fairview. Ayan. So kung malapit kayo sa mga nabanggit natin na lugar, i-message nyo na ako sa ating messenger link na nasa caption nitong video. Again, huwag kalimutang panoorin yung mga video dito sa ating playlist na BPO Urgent Hiring.
So muli mga katribo, ito po ang inyong lingkod, Coach RanDee, katribo mo dito sa The Flyers TV. Subscribe na at saka watch our videos.
Sa Flyers TV, ang Kapaskuhan ay nandito.
Pagbibigay saya, bawat tahanan ay puno.
Katribo mo,
Hindi ka nag-iisa.
sa bawat kwento, bawat halakhak, sama-sama tayo.
Lights are shining, music fills the air.
Sa bawat pamilya, bawat puso ay may care.
Katribo, halina't damhin ang saya. Together we celebrate.
Pasko na ang tunay na saya. The Flyers TV, katribo mo, halina't magsaya. Sa Pasko, sa ligaya,
Laging kasama.
Katribo, hindi ka nag-iisa.
Together we shine, Pasko natin ay dalisay.